Mariel Rodriguez, sinapubliko ang dahilan ng hiwalayan nila ni Robin Padilla. Sa isang mapusok at emosyonal na pag-amin, isinapubliko ng T V host at aktres na si Mariel Rodriguez ang dahilan ng hiwalayan nila ng kanyang asawa, ang kilalang aktor at senador na si Robin Padilla. Ang kanilang relasyon, na minsang itinuring na isa sa pinakamatatag sa showbiz, ay dumaan sa ilang pagsubok, na nagudyok kay Mariel na buksan ang kanyang saloobin sa publiko. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ni Mariel na ang kanilang paghihiwalay ay hindi bunga ng simpleng hindi pagkakaunawaan. Bagkus, matagal nang may mga isyo sa kanilang relasyon na hindi agad naresolba. Mahirap, pero kailangan ko nang aminin sa sarili ko na may mga bagay na hindi na namin mapagtutugma ni Robin. Sinubukan namin ng paulit-ulit, pero dumating kami sa puntong kailangan na namin isipin ang kapakanan ng bawat isa, ani Mariel. Isa sa mga itinuro ni Mariel na dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang kanilang magkaibang pananaw sa ilang aspeto ng buhay, partikular sa kanilang pamilya at karera. Mahal namin ang isa't isa, pero minsan, ang pagmamahal ay hindi sapat para ituloy ang isang relasyon. May mga sakripisyo akong nagawa, at alam kong ganoon din siya, pero hindi na ito naging balanse para sa aming dalawa. Dagdag pa ni Mariel, walang ibang tao o third party na sangkot sa kanilang desisyon. Ito ay isang mutual na desisyon. Pareho kaming dumating sa puntong alam namin na mas makabubuti na magkanya-kanya kami ng landas. Si Robin Padilla, na kilala sa kanyang pagiging bukas tungkol sa kanyang mga pananaw sa politika at pamilya, ay hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag tungkol sa isyong ito. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, sinabi ni Mariel na mananatili silang magkaibigan para sa kanilang mga anak. Ang aming mga anak ang pinakamahalaga. Hindi magbabago ang pagmamahal namin sa kanila, at gagawin namin ang lahat para mapanatili ang kanilang kaligayahan at seguridad. Ang balitang ito ay agad na naging viral sa social media, na nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga at taga-suporta. Marami ang nagulat, ngunit marami rin ang nagpahayag ng kanilang suporta para sa desisyon ng mag-asawa. Ang hiwalayang ito ay nagmamarka ng pagtatapos ng isang yugto sa buhay nina Mariel at Robin, ngunit pareho silang nagpapakita ng katatagan at pagtanggap sa mga pagbabago sa kanilang mga buhay.